Ano po, patuloy po sa video. Patuloy pa malengke. Ayan, oh. Dami isda. Ayan. Ayan. Batan. Balak. Ayan po, ayan po. Ayan po. Ayan. Excuse me po. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Wow, dami, dami. Ayan. Tara, tara, tara.
420.
Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara, tara.
Ay, ay! Ito na lang yung malaki.
Ang suhan, ang suhan, ang suhan. Suhan. Yan na, yan na, oh. Don't touch tawilis. Maliit. Oh. Yan na po, yan na po. Oh.
Umikot ka rin isang balde, umikot kay Mike. Ay, nata.
Dami mamili, oh. Punong-puno ang bulungan. Ano po, patuloy sa pamalengke. Ayan. Dami isda, dami tao. Anong ginagawa? Ayan, oh. Dami tao. Ayan.
Oh. Ayan na. Ah, GG. Galunggong. Galunggong, galunggong, galunggong. Ayan, galunggong. Oh. Karga mo na. Ayan, galunggong, galunggong. Ayan po. Ayan, ayan, ayan. Ayan, dami isda, oh. Sawa kami rin ng isda. Ayan. Ayan, oh. Ayan na po. Oh. Puno ng isda. Mga kainday, kadudong, oh. Ah, fresh na fresh. Okay. Ayan. Idiin mo na. Ayan. Sino mama mo? Ayan, oh. Masapsap, oh. Sarap sa sabaw ng sapsap, oh. Ayan. Ayan. Bante na, kabante konti. Huwag kang lalayo, sa likod lang. Ayan. Ayan, oh. Sunod, doon. Doon, oh. Ayan. Ayan. Ayan na po, pauwi na, galing ng malengke. Ayan na si Inday, si Dudong. Si Sasos, ayan, oh. Oo, good morning. Ayan na po. Going home na. Ayan na po yung isda namin. <laughs> Diyos ko. Ayan na, oh. Ayan na isda ni Inday, oh.
Sana mag-swimming.
Swimming! Swimming na. Diretso sa mama mo kay motor. Ayan na, oh. Uwi na mga namalengke. Basa yung paa namin, walang mahugasan, Diyos ko. My goodness. Wala pa naman tayo dalang karton. Yung paa natin, walang mahugas. Ayan, oh. Oo. Sarap talaga malengke dito. Ayan. Palengke pa more. Ayan. Uwi na.
Isang oras din ikot-ikot namin. Ikot-ikot sa palengke. Siksikan, ang hirap gumalaw. Diyos mio. Yan. Ano po ang bata? Sipag-sipag. Ayun. Ayan na, dito na kami. Diyos mio. O sa'yo, ma. Panglagay mo na.
Ikaw pa, para napailalim pa ang mga ano. Pailalim ang mga ano.
Parang
Pero mura lang yan pag mas pinagtiling ako. Dali na pa, ikaw na alis
Sige na. Na, sumilip na siya ng araw. Naumagahan na kami sa palengke. Kaya uwi na kami. Ayan.
Mahigit parang nag-ano kami.
Ayan.
Nag-stay kami doon.
Ayan na, oh. Ayan na yung mga isda. Lumalaot na. Ayan. Mga isda, lumalaot na. Ayan. Uwi na kami. Pag-traffic. Tapos na mamalengke. Palengkehan pa more.
Si Dina Dumagat, yun pala.
Uwi na, maluwag ang kalsada. Yung pag luwang-luwang sa umaga magbiyahe. Mga kainday, mga kadudong. Wala kang kalaban. Kita-kita yung ano, malinis pang kalsada. Tapos ang pabalik. Bye-bye.
Kaya ng hangin.
Ha? Ano?
Ayaw niya tinene, baba.
Hayaan mo siya tinini. Pasaway ka.
Pasaway. Pasaway ka talaga. Luwag, di ba? Ayos, tapos na pamalengke namin. See you.